Pusyot kang baki ka nga ka! Wako'y ko'y gihimo ni mo ha, pero gibuat ni mo ni sa kuha na blakayan ko! Uh, Pwes, karon! Makita ni mo imong gusto! Magpabayad ko 100,000! Tanaw na to, og um, ka ikabayad! Nga wad yu kay bisag piso! Bantay ka lang ron! Ah! Anong maghilak mana? <laughs> kap! Kaam! kayo ko problema kap! Kita ka, ane! Uy! Ano mana? Anong Ano na balak ay man na? Kaila ka ni Baki Kang sa tong barangay? Siya naghimo, ane! Munang di ko musugot nga di ko niya bayran na anak ko'y medical diri kap! Munang karon, di diyo ko gusto na di li ko niya bayran o 100,000! Ay, ma'am! Kalma lang, ma'am! Kalma lang, ma'am! Isip ko, kapitan, dili ko sa din. Ay, dili yun, Kap! Kita ka gibuhat sa ako, Kap! Tidyo ko musugot kayo, mura na kong sipol ko oh, Sige, ma'am, buuyon ko anong 100,000, pero 50-50 ta. 50, 50. Buhatong dahil na ito ang kasabutan. Anytime, magpagawas kong sumon. Sige, Kap, maayo noon. Basta gusto na ko nga makabayad si Baki Kang. Wato na ko! Oy! Ngano nun naman po ni, Nagilak naman po ka! Kap, Tab kap! Kita ka sa kap! Si Agata ang inong ni kap! magbabayad d'yon ko niya kap! Tanawa niyo! isa isa, pila tayo ipabaya niyo. 200 d'yon kap! Tanawa niya akong matao ko! 200! Sige, ato nang sumunan sa tunga ta. Dapat, Makabayad d'yon siya kap ha! 100 bayay mo ha! Nga, ato na ko! Kung saan naman yung mga tao ron, Nag-iayar magpabahayad. <laughs> be, dili na ko pretty. Be, bisan pa kun sa na imong itsura, love gyud ka. tika. Sure ka Bi? Bisa bura na kung naog tatat. Love gyud uh. pon nimo. Lagi Bi. sa imong haran nimo utog akong gugma. Bantay ko. Oh. Kisi na ko Bi! <laughs> oh. Aisa, sa. Ubayad pon ba? Alalay ko Bi. Alala ko Bi. Kap, tabang. Saan namin taon mo di man yung hospital? Barangay man eh! Kap! Look at me! I'm damaging! O! Oh, damage sa mga kadaan? Asa may damage na, Huwag di man halata! pag sure niya kap! oy, na ako sa unan na operative! Ako! Wala pa kong si... Han Cortez! <laughs> Dali! Dayon! Araw magkasinabot taon sa ituyo ni mo! Kap! Tingnan niya ni gano'y kap! Magpamayad ko! Ha? Kinsa naman po yung pinaghihimo ni mo anak? Si agad tawag si Bakikang. Yun akong kitabangan. B, half million ipabayad. Wala no. bala, na biya tayo bugas sa balay. Timan ina. Nay, yagayaga naman ninyo ha. Gihin naman ninyo pangwarta. Diligent cop. Nakoy siya, delikap. Nakoy medical. re siya. <laughs> Nakabayad yun sila <laughs> niya, cop. kay kompleto man akong baby. Pila man na bayad, ana? Ah, uh, siguro cop kay kulang may bugas. So, kutsara, tinidor, appliances. Kapoy po kayo mga laba. Puli na pilagwasin. 500k lang. 500,000. Sige, sige. Pero 50% ako wana. Da, mungurtahe pa kapitana Sige, balik ramo diri ugma. kay usayon ta na. Sige kap! Balik rame! Alalay ko be! Alalay ko! Ouch! Ouch! Kinsa man yung nagunauna sa inyong tulo? Kaya! lang, pwede? Uy, Cap. Apay ka, Luy, eh, Cap. Puno na, ah. 50% ka. Dinig, hindi ba, Imo, ka, Kasi, wala, medyo na ako, Nege. ko, may babayang ako. Cap, di ba, nagyan? Sige, sige, Esa. Kay dili man mo magasinabot. Ano na lang? Unsay mo, Atun, Cap? May mga pusil, Dere, pagpatay mo. Lamlaman na yung mga danyos. Gago! <laughs>